Magandang araw, mga makakalikasan. Ako si Roy Cabonegro, ang Pangulo ng Makakalikasan Nature Party Philippines. Welcome sa panibagong episode ng MakakalikasanSaSenado. Dito natin binabantayan kung anong mga batas ang inihahain sa atin ng ating mga senador, kung ito ba'y mga makakalikasan o makasarili. Ngayong ika-20 ng 20 sesyon ng Kongreso, sabay-sabay tayong tumutok sa unang 10 hanggang 20 panukalang batas ng bawat isa sa 24 na mga senador. Titimbangin natin ito gamit ang ating 15-point green agenda. Sa dulo, malalaman natin kung sino ba ang may green heart. Sino ba sa kanila ang tunay na makakalikasan o kung sino ba ang panay greenwashing lamang.
Ang MakakalikasanSaSenado na programa ay araw-araw po nating pagmomonitor sa kaganapan sa Senado gamit ang lente ng ating 15-point Green Agenda, bahagi ng ating commitment sa parallel green governance sa loob ng Greens Coalition PH. Una, batas para sa bayan o batas para sa bulsa. Okay, dive na po tayo sa ating pong pag-aaralan ngayong hapon na ito o umaga, tanghali o gabi, depende kung anong oras niyo ito mapapanood. Let's start with Section 1 ng Green Agenda, Emergency Climate Action and Public Health. Sino sa kanila ang may panukala ukol sa pagkukumpleto ng ating post-COVID recovery, ang paghahanda sa susunod na pandemya, at ang climate adaptation and mitigation? Si Senator Risa Hontiveros ay may panukalang Pandemic Preparedness Act, isang panukala na paghahanda natin sa mga susunod na pandemic, na inaasahang susunod na pandemic. Good start po ito, pero kulang pa ito sa aspeto ng climate adaptation. Si Senator Pia Cayetano naman may Healthy Living Act, pero lifestyle lamang, hindi systemic. Walang nabanggit ng systemic mitigation sa climate change. Zero ang nagpanukala ng Climate Emergency Declaration. Gising, Senado, hindi ito panahon ng chika. Panahon ito ng aksyon. Sa Section 2 na tayo, may senador bang nagpanukala ng no new coal diesel plant, 100% renewable energy in a decade, electric mass transportation nationwide? Si Senator Gatchalian, as usual, may panukala sa energy sector pero pro LNG, liquefied natural gas, pa rin ang kanyang itinutulak. Red flag po yan. Si Senator Raffy Tulfo may mga pro-consumer power bills, pero di malinaw kung papunta ba ito sa renewable. Si Senator Alan Cayetano, puro urban beautification. E paano naman ang green mass transport? Walay. Para sa Section 3 naman ng ating Green Agenda, tanong, may nagsulong ba ng full shift to organic agriculture?
Si Senator Cynthia Villar, medyo may laman, may panukala siya sa agri-value chain improvement, pero more on export orientation. Hindi ito sapat. Wala tayong nakikita na bills ng ibang senador na nakatutok sa urban gardening, local food systems, o suporta sa mga maliliit na mangingisda. Kung gusto niyo ng food security, start local. Forest watersheds, protected areas. Nasaan na kayo dyan, mga senador? Si Senator Loren Legarda may panukala on cultural heritage conservation, pasok sa biodiversity preservation. But beyond that, halos wala. Walang nag-file ng 40% forest cover target, corridor approach, agroforestry, zero freshwater security bills. Meanwhile, tuyo ang DM na ang dam natin. May bill para sa circular economy ba? Green jobs? MSME support sa green production? Si Senator JV Ejercito at si Senator Imee Marcos nag-file ng MSME bills. Pero generic, walang mention ng green jobs or waste minimization. Wala pang senador ang naglalakas loob mag-file ng Universal Basic Pay o Green Barter System. The big question, may nagsulong ba ng moratorium on mining? Sadly, wala. Walang naglakas loob. Wala. Instead, may mga mining liberalization vibes pa rin sa ilang economic bills. Wala ring matapang na bills to re-nationalize oil and gas. Even the Liguasan Marsh at ang Recto Bank remain in limbo. Bakit? Kasi kung public utility, babalik sa tao ang kita. Paano na ang mga reforma para sa mga makakalikasang pamamahala? Anti-dynasty law, ilang dekada na, ni isang seryosong bill, wala pa rin ngayon hanggang 20th Congress. Ang tapang nila sa press release, pero wala sa Senate bill. Wala pang bill para sa right of nature sa konstitusyon. Wala ring serious motion para federal parliamentary shift na makakatulong sana sa local sustainability. Mga kababayan, malinaw, kulang na kulang sa makakalikasan na panukala ang ating 20th Congress. Karamihan ay business as usual pa rin. Pero hindi pa rin tayo titigil.
Kaya magbantay-bantay po tayo, magkaisa, itag ninyo ang inyong mga senador, tanungin ninyo sila na saan ang green bills nyo. At huwag kalimutang suportahan ang tunay na greens, ang makakalikasan. Hindi lang tuwing eleksyon, kundi araw-araw. Ako po si Roy Cabonegro at ito ang Makakalikasan sa Senado, kung saan laging una ang kalikasan, ang bayan at ang kinabukasan. Ang ElizaldeBroadcasting at ang Green Normal TV ay araw-araw na pong nagbo-broadcast ngayon, mula Lunes hanggang Linggo, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Tangkilikin niyo po ang iba pa ho naming mga programa.
Ito pa po ang iba naming mga programa.